Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Converge kina Dwight Howard at DeMarcus Cousins. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers upang makakuha sila ng bagong center. Kasunod nga mga katrops, ng pagbabago ng rules ng PBA pagdating sa height limit ng mga import para sa darating na Commissioner's Cup ay hindi na nga magkaugaga ang mga kupunan sa paghanap ng mga big man na maaari nilang magamit sa susunod na conference. At isa nga sa mga agresibong kupunan dito ay ang Converge na agad-agad na kinausap ang kampo ni Dwight Howard para makuha nila ito bilang kanilang bagong import. Ayon nga sa ibinulgar na balita, matagal na nga daw nililigawan o nakikipag-negotiate ang front office ng Converge sa simula pa lang ng season, sadyang nahihirapan nga sila na makuha ito kasunod ng pagkakaroon nila ng conflict of schedule. Nakakomit na nga si Dwight Howard sa Strong Group Philippines na lalaban sa Dubai International Competition na gaganapin sa unang mga buwan next year sabay sa laro ng PBA sa Commissioner's Cup. Kaya ginagawa na nga po ito ng paraan ng Converge at ng kampo ni Dwight Howard upang sa ganun ay magtugma ang kanilang schedule. Pero kung sakali man nga na mabigo sila na makuha si Howard ay pinag-iisipan na nga po nilang kunin na lamang ang isa pang dating NBA superstar na si DeMarcus Cousins. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade na maaari pang gawin ng Los Angeles Lakers upang makakuha sila ng bagong center. Mismong si Shams Charania na nga ang nagbulgar na binabalakan pa nga daw po ng front office ng Lakers na kumuha ng bagong center bago pa man magsimula ang regular season na possible nilang ipalit kay Christian Koloko na hanggang ngayon nga ay hindi pa rin naman nga pinapayagan ng liga na makapaglaro at makapag-practice kasama ang kanilang team. Kaya no choice nga ang front office ng Lakers kundi kumuha ng bagong center either sa loob ng free agency market o kung hindi naman ay sa pamamagitan ng isang trade. Well, marami rin naman ng mga magagaling na big man na kasalukuyang available pa ngayon sa trade market kagaya na lamang nina DeAndre Ayton at Robert Williams III ng Portland Trail Blazers at si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. Ngunit mga katrops, ayon nga sa kalalabas palang na balita, ang pinaka-best scenario nga daw po na dapat gawin ngayon ng Lakers ay ang pagkuha nila kay Walker Kessler mula sa Utah Jazz since kakailanganin lamang nila dito na mag-offer ng isang role player at isang future first round pick para lamang matuloy ang ganitong klaseng trade.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.